Hello guys! for today's video, ituturo ko po kung paano ko ginagawa itong pagtatalon-talon ko sa bangin. Guys, naturo ko na po yan nung last year pa, pero yung photo lip po yung ginamit ko noon. Nung time na yun, hindi pa po nakapro karamihan yung features ng CapCut. Pero sa ngayon, alam po natin na halos karamihan na ng features niyan, ultimo yung auto removal, ay eh, pro po. Pero pwede nyo pa rin po itong gawin kahit hindi kayo naka-pro. Para-paraan lang po talaga. Ngayon guys, kaka-upload ko lang po yung tutorial ko kung paano gumawa ng bangin gamit ang Canva. So kung hindi nyo pa po napapanood yon panuorin nyo po kasi mas detalyado po yung pag-explain ko doon. Madami po kasi apps na pwede gamitin para gumawa ng bangin. So yung mga nagamit ko na po ay yung Photolip, yung Canva, tsaka Adobe Express. Eto guys, advice ko sa inyo, kung free trial lang po yung habol nyo at wala po kayong balak mag-subscribe sa pro version po nila, huwag nyo po silang pagsabay-sabayin. Kasi araw po yung binibilang dyan. So for example, tapos na yung free trial mo sa Photolip, tsaka mo naman na gamitin yung free trial mo sa Canva. Tapos kapag tapos na sa Canva, tsaka mo naman gamitin yung sa Adobe Express. Kasi kapag pinagsabay-sabay mo po yan, sabay-sabay din po matatapos yung free trial mo. So, eto guys. So, ulitin ko na lang kung ituro kung paano gumawa gamit yung Canva. Tsaka kung paano po i-edit sa CapCut. Okay guys. So, kunwari, eto yung video nyo. Gagawa nyo ng bangin. Guys, kapag kukuha kayo ng video na ganito, dapat steady lang po yung camera nyo ha. Dapat hindi po yan gumagalaw. Kasi kapag gumagalaw po, ang hirap pong mag-edit. So, ganyan. Kunwari ganyan. Iangulo nyo din po yung camera nyo. Ibaba nyo po para mas mataas puting tingnan yung tatalunan nyo. Ngayon, I-post nyo po yan, tapos punta po kayo doon sa pinakaunahan. Tapos mag-screenshot po kayo. Ayan. Ngayon, nakasave na po yan sa gallery nyo ha. Naka 9x16 po yan. Punta na po kayo sa Canva. So, ayan, open nyo lang po yung Canva. Tapos, itap nyo po yung Create Design. Yung plus icon na yan, yung Create Design. Minsan po kasi nasa baba yun. Tapos, itap nyo po yung Upload. Ngayon, tap nyo yung Upload Files. Tapos, yung Photo Library itap nyo na po yung, yung, picture nyo, yung screenshot na yun, itap nyo po yan, tapos i-add nyo. Ngayon, itap nyo na yung edit image na yan, tapos piliin nyo po yung magic edit. Tapos, i-adjust nyo yung brush kung kinakailangan, i-brush nyo na po yan. Yung mga gusto yung i-transform na bangin, i-brush nyo na po yan. Tapos, pindutin nyo na po tong search box na to, tapos i nyo lang po yung edge of cliff. Tapos, itap tap nyo na yung generate na yon. Ngayon, apat po yung lalabas dyan. Mamimili lang po kayo dyan. Ngayon, kunwari, ito yung napili ko na image. Kaso may nakasagabal po na posten na to. So, tatanggalin ko po tong posten na to. So, ang gagawin ko, itatap ko lang po yung back arrow na yan. Tapos, itap ko yung magic eraser. Ngayon, itap ko na po ulit yung click na yan. Kasi ang hirap naman pag i-brush mo yan. So, yung click po yung pipiliin ko. Tapos, i-click ko lang po yung banda ng posten na yon Antayin ko lang po na ma-highlight. Ayan, tapos itap ko na po yung erase. Antayin ko lang po ma-process, tapos isi-save ko na po yan. Ngayon guys, pag na-save nyo na po yan, download, automatic na po yan sa gallery nyo. So, edit na po tayo sa CapCut. So, open nyo lang po yung CapCut. Tap new project, tapos pindutin nyo na po yung video nyo, tapos yung photo na galing po sa Canva, yung na-edit na. So, ayan. Ito yung video natin. Tapos, ito naman yung picture na galing Canva. So, una natin gawin, ibababa po natin tong picture na to. So, itap nyo lang po para ma-highlight, lumabas yung tools. Hanapin nyo po sa tools nyo yung overlay. Pindutin nyo yung overlay, automatic na bababa. Ngayon, ilong press nyo na po. Tapos, i-slide nyo para mapunta dun sa pinakaunahan. Ayan. Ngayon, pahahabain na po natin yan kasi masyadong maliit po yung picture. 3 seconds lang po, automatic kasi pag picture. So, pahahabain po natin yan. I-tap nyo po para ma-highlight, lumabas yung sidebar. Hawakan nyo yung sidebar, tapos hilain nyo hanggang dun sa matapakan nyo po yung ground mismo, yung tunay na ground. <laughs> hilain nyo lang po hanggang doon. Ngayon, kung mapapansin nyo po dyan, natakpan po yung original na video natin, hindi po yung gumagalaw. So, ang gawin po natin, magmamask po tayo. So, habang naka-highlight po yung nakababang clip na yan, hanapin nyo po sa tools nyo yung mask. Pindutin nyo po yung mask, tapos piliin nyo yung horizontal. Pindutin nyo po ulit yung horizontal para lumabas yung rotate. Pindutin nyo na yung rotate, tapos i-rotate nyo lang po para makita yung peke na galing sa Canva, tsaka yung original na video nyo. So, mahahati lang po yan. Ngayon, hawakan nyo yung yellow line sa screen nyo, tapos ipwesto nyo lang po sa kung saan nararapat. So, kunwari sa akin dyan. Tapos, lagyan nyo na po yan ng feather. So, pindutin nyo yung feather, tapos i-adjust nyo lang po. Para hindi po masyadong halata yung linya. So, kunwari sa akin, try po yung 24. Itap ko lang po yung check mark dyan sa baba. So, ayan, okay na po ako dyan. Ngayon, tingnan nyo dito. Tumalon ka, pero hindi na po kita yung mga paamo, mo. So ang gagawin, kasi nga naka-mask. So ang gagawin po natin dyan, itatap nyo po yung original na video nyo dyan sa taas. Itap nyo po yan para po highlight at lumabas yung tools. Hanapin nyo po sa tools nyo yung duplicate. Itap nyo yung duplicate, madodoble. Ngayon, habang naka-highlight po yan, hanapin nyo po sa tools nyo yung overlay. Pindutin nyo yung overlay, bababa ilong press nyo na naman, tapos ilinyan nyo po doon sa pinakaunahan. Ayan, so tingnan po natin. Ayan, natakpan po lahat. So ang gawin nyo po, itatap nyo po yung third layer para lumabas yung tools, hanapin nyo po yung remove BG. Ngayon guys, dito na po yan. Kapag po naka-pro kayo, auto removal po yung gamitin nyo. Kapag hindi po kayo naka-pro, custom removal po. Tapos i-brush nyo po yung mga paa nyo o yung buong kayo po. Kapag ka naka-pro kasi, pwede yung auto-removal. So, itatap ko lang po tong auto-removal na to. Mas madali po. Tapos, antayin ko lang po na may green check mark dyan. Tapos, itap ko na po yung check mark doon sa gilid. Ngayon, guys, itap nyo na po ulit yung back arrow na yan para bumalik po sa tools nyo. Tapos, yung nasa middle layer na yan, itap nyo po yan para ma-highlight, lumabas yung tools. Hanapin nyo po yung animation. Tapos, i-click nyo po yung animation na yan. Tap nyo po yan. Pindutin nyo po yung out. Eto guys, kapag ka po hindi kayo naka-pro, hanapin nyo po yung fade out. Gamitin nyo po yung fade out na yan. Hindi po yan kasi pro. Kapag ka naka-pro naman kayo, ako yung ginagamit ko itong sticky note na to. So, i-tap ko lang yung sticky note. Tapos, ina-adjust ko lang po yan sa 1.5 seconds. Yan. Ngayon guys, tingnan na po natin. Ibalaw Magic. Export nyo lang po, tapos isave nyo. Thank you for watching. Bye-bye!